Hello guys! So for today's video, samahan niyo ako mag-print and mag-cut out na mga headdress for Buwan ng Wika. So, meron akong template. Ayan. So, anim lang siya. And I choose this design kasi para madali lang siyang i-cut. So, download lang siya. All of them. And then, we will save it sa ating computer. Tapos, ipiprint na natin siya. By the way, I'm using HP Smart Tank 500. So, recently lang din, na-discover ko na pwede pala ako mag-print sa kanya ng borderless and borderless ng A4 and A5. So, punta tayo dito. Save natin dito sa Buwan ng Wika Headdress. So, naka-zip siya. And then, i-unzip natin siya. There it is. So, extract lang natin. Yan. Tapos, once na ma-extract siya, is binubura ko na yung excess. And then, eto na siya. So, ayan. Ready to print na to. Ayan. And then, anim siya. So, let's print it out. So, print na natin siya. Print photos. And then, Buwan ng Wika Headdress. Ayan. So, A4 siya. And I'm choosing matte brochure. So, quality niya is high quality ko siya lagi pag start printing.
So, for settings guys, ito naman yung settings ko. Landscape, A4, and then I'm using matte paper. So, matte yung gamit ko dyan na quality, and then borderless printing. By the way, I'm using HP Smart Tank 500 na printer. So, this is dye ink guys. Hindi ko na siya pinalitan ng ink and maganda naman yung output niya for me. Hindi naman nalalayo dun sa nasa laptop. So, ayan siya. Sobrang ganda niya actually sa personal.
So, eto na guys, na-print ko na siya lahat. Again, 6 lang ito in total. And, ayan. So, na-cut out ko na rin siya. And, eto na yung finished product natin. Yan. So, manual cutting pala ito guys. I'm using scissors lang. Talaga, yun lang talaga yung ginagawa ko. So, tiyagaan. And, eto na yung ating finished product. Yan. Diba? Ang ganda niya. Actually, super satisfied ako sa output niya. Yun lang guys. Bye!